Maestro, tuloy na natin yung ating second email sender, si Mister Kilay. Ayan. Ang birthday niya is March six, nineteen ninety-nine, Maestro. Isang Pisces.
Ay oo, ang March six ay Pisces at ang six ay, ang Pisces lagi niyong tatandaan, Neptune, Moon, at saka Jupiter ang kanyang ruling planet dahil tatlo, medyo nalilito yung kapalaran niya. At yung six naman ay Venus, at syempre titingnan natin destiny number.
Mm.
Yung March ay three plus six plus nineteen ninety-nine.
Mm. Mm-mm. three plus six.
Lalabas yung number na two thousand eight.
two thousand eight, Maestro.
At yung twenty oh eight ay two plus eight yan eh, twenty-eight eh.
Mm-mm. Mm-mm.
Magiging ten. At ang ten ay one plus zero, one.
Mm-mm. One. Oo, correct.
Napakagandang destiny number ang one dahil ang one, lagi niyong tandaan, ay sun.
Mm-mm.
At ang dalawa lang ang auspicious planet. Pangatlo lang ang Mercury. Ang mga swerteng planeta ay Jupiter, Sun at Mercury. Kaya ano ba tinatanong ni Mister Kilay?
Kilay, okay. Eto, question number one. Magandang araw, Maestro and Miss F. Ang una ko pong katanungan ay magiging maganda po, ah, magiging maganda na po ang pasok sa akin ng twenty twenty-six. Ngayong taon kasi ay inuulan ako ng iba't ibang karamdaman. Feeling ko nga ay napakamalas ko ngayong taon. Ano po ba ang pwede kong gawin para maiwasan ito? Negative kagad, Maestro?
Eh magkaka, magkasa, magka-compatible yung Cancer at ang Pisces eh, dahil pareho silang water eh. Kaya ako hindi naman nabibigla kung ang kapalaran ng Pisces ay hindi kagandahan. Ang maganda lang sa kanila ay nangangarap sila, meron silang romantic sila, maganda. Sila yung nakaupo nga sa tarangkahan. Alam mo ba yung tarangkahan ng mga bata tayo?
Mm.
Ang tarangkahan ay may bakod, fence, ang bawat bakuran. Tapos bago ka makapasok, may gate.
Mm.
At yung gate na yon, kahoy.
Mm.
At doon sa gate na yon, doon nagkukwentuhan ng magkakaibigan, yung nagliligawan, uupo doon habang nakatingin sa buwan na full moon. <laughs> Yan ang gustong-gustong senaryo ng mga Pisces. At habang nagkukwentuhan, tinitingnan niya yung pangarap niya.
Mm.
Maganda ang mga pangarap ng Pisces. Ang problema, hindi niya ito maabot kasi nananatili lang pangarap yun. Nananatili lang yung buwan na nakikita niya.
Ah.
Halimbawa, gusto niyang mag-abroad, parang may takot.
Mm.
Kasi nga, ang isa pang larawan ng Pisces ay bangka na nasa madaling araw. Ibig sabihin ng madaling araw, hindi pa sumisikat ang araw. At pag di pa sumisikat ang araw, pero alam na alam ni Pisces na papaumaga na. Hindi niya lang masagwan mabuti yung kanyang bangka. Hindi niya lang madala-dala doon agad-agad sa napakagandang liwanag ng bukang liwayway. Pero alas kwatro na eh. E de mamaya, alas singko, alas sais, sisikat na yung napakaganda. Ang problema sa mga Pisces ay nanatiling four thirty, nanatiling five, hindi na dumating sa five thirty ang kanilang buhay para masilayan nila yung napakagandang sabog ng unang sikat ng araw sa umaga.
Liwanag.
Paano ka makakarating sa six o five thirty o five fifty-five para makita mo yung silangan pumuputok, kulay dilaw. Tapos may, may silahis talaga ng araw. Kailangan mo ng tulak. Tulak. Ibig sabihin, hindi ka pwedeng nag-iisa. Kailangan mo ng encouragement. Kailangan mo may kasamang sumasagwan dun sa bangka na papunta sa liwanag o papunta sa bukang liwayway. Sino ang kailangan ng mga Pisces? Dahil siya'y water type sign, kailangan niya ang mga earth type sign. Hindi ka, para mas mabilis mong madala sa tagumpay na pangpang ang iyong mga pangarap. Ang earth type sign ay ang Virgo, Taurus at Capricorn. At siyempre kapag, o kaya pwede rin nga pala ang Scorpio. At siyempre yung kapwa mo, Cancer.
Mhm.
Kaya lang yung mga inuna kong zodiac sign, yun talaga malakas ang loob. Yun talaga isasa, sasabihin nun, ah, malapit na ba umaga? four thirty na ba? Pa- Eh, papaspasan na ng sagwan. <laughs> Wala nang tingin-tingin sa mga bato-bato. Kasi nga, earth type sign sila. Ah, malapit na ba umaga? Bumaba kaya tayo, tulak na natin yung bangka. Iwanan na natin yan dyan sa, sa, ano, sa madilim na madaling araw. Kapag natagpuan mo yung mga ganyang tao na sinabi ko na sa iyo ang birthday at zodiac sign. Ah, dahil six ang birthday mo, ang kakompatible mong birth date ay three six nine din.
Hmm.
three, twelve, twenty-one, thirty. Pwede rin sa iyo ang nine, eighteen at twenty-seven. At dahil one ang destiny number mo, pwede rin sa iyo yung one, ten, nineteen, twenty-eight na mga birthday na sinabi na natin yung mga zodiac sign. Kaya kapag nag-iisa ka, kumbaga sa chess, marunong ka ba maglaro ng chess, Miss F?
Oo, oh, marunong ako pero hindi ako marunong sa strategy, lagi akong talo.
O wala kang, wala kang seconds ang tawag doon eh, coach. May coach sa chess eh.
Ah.
Pagkatapos yung mag-break, aanalisahin yung laro.
Alam ko lang yung mga move.
Oo. Alam mo, nag-chess tayong dalawa, tapos merong na-adjourn, di natapos.
Oh.
May seconds yun, aanalisahin yung game. Pag naman nag-chess tayong dalawa, na, na, natalo ko, may, may seconds yun.
Hmm.
Aanalisahin ang laro ko, sasabihin, susunod na laban, ganito gawin.
Hmm.
Ganyan-ganyan ang kailangan ng mga Pisces. May mag-aanalisa ng life niya.
Ah.
May mag-aanalisa o magre-review ng layunin niya. Maganda layunin niya eh. Kailangan may nag-aanalisa Kapag may nag-aanalisa, may magko-coach sa'yo.
Mm.
At doon, magiging tagumpay at maligaya ka.
Hmm.
Hanggat walang ganun ang isang Pisces, mangangapa siya sa dilim. Kaya napakahalaga sa isang Pisces ang mag-asawa. At kapag nag-asawa siya, huwag niyang papaniwalaan ang kanyang sarili.
Mm.
Ang paniwalaan mo ay ang iyong asawa, ang iyong boyfriend, ang iyong girlfriend. O yun nga yung sinasabi ko, si coach ang paniniwalaan mo dahil siya ang magdadala sa iyo sa isang maligaya at matagumpay na future.
Ayan, thank you very much, Maestro. Actually, Maestro, halos nasabi mo na yung mga compatible sa kan sa kanya na ano, eh, 'di ba, na ka ay ka-compatible niya actually. Pero kasi ang tanong naman niya sa question number two, eto, "Wala akong nobya ngayon. Maestro, kailan ko ba mami-meet ang babaeng itinadhana sa akin?"
E de, katulad ni August eight, eh, kailangan itira mo yung, tumbukin mo yung bola ng bilyar.
So, kailan na ba 'yan? Oo. <chuckles> Yung bola ng bo <chuckles>
Oo, <laughs> bola naman ng bilyar para lalaki.
Oo.
Pag hindi mo tinumbok yung bola ng bilyar, eh hindi yan masushoot. Ang kinaganda sa mga tinuturo kong ito, kahit na nakapikit ka, tumbukin mo lang.
Correct. Hmm.
Maraming bola, bilyar, eh, one to twelve. Magugulat ka pa eh.
Mm.
Tama si Maestro, nakapikit ako, tinumbok ko yung bola ng bilyar, pumasok ang uno.
Tapos kahit nakapikit ano? <chuckles>
Tama-tama, uno ang pumasok. Kasi pag hindi yata uno ang pumasok, <laughs> ulit, mamamali eh, no? Bad shot. Kaya ang mahalaga, kumilos ka.
Oo.
Ngayon, ang malaking problema, pag wala ka pang na-identified, na liligawan o uutuin o bobolahin.
Ayun.
Pero unang-una, i-identify mo yung pinakamalapit sa'yo ngayon. Baka mamaya, kakompatible ko si Miss F at dalaga siya.
<chuckles>
Eh siya na agad, yung immediate.
Correct, gano'n kabilis.
Yung immediate. Huwag ka nang lalayo kasi lumalayo ka pa kaya tumatagal eh.
Oo.
Baka mamaya may, meron kang co-employee dyan na dalaga, eh nagkataong earth type sign. Huwag ka nang mag-ideal. Alam mo sa pag-ibig, bawal ang ideal.
<chuckles>
Kasi magiging hopelessly romantic ka.
Yes, walang perfect.
Sayang ang pagkakataon. Alam mo kung bakit sayang? Pisces ka eh. Kailangan, kailangan mo na magkaroon ng shoulder to lean on.
Hmm.
Kailangan, kailangan mo na magkaroon ng coach.
Oo.
Kailangan, kailangan mo na magkaroon ng mapapakinggan. Hindi yung puro pangarap mo, pinapakinggan mo, yung gusto mo. May gusto rin yung kaibigan mo o yung girlfriend mo para mas madali kang magtagumpay at lumigaya. At kapag natagpuan mo yung sinabi nating mga zodiac sign, umpisahan mo nang hindi naman liligawan.
Oo.
Mali kasi yung connotation mo na liligaw ka agad.
Ano?
Matatakot ka, liligaw ka agad, kakabahan ka. Hindi, lilibre mo lang.
Oo.
O kaya sasabayan mo lang sa pagsakay sa jeep, sa L R T, oo, ganun.
Friendship-friendship muna.
Indirect approach. Sabi mo, ay, sobra tong baong kong pagkain.
Mm.
<laughs> Sa'yo na lang. O kaya naman, ay, dyan din ako dadaan eh.
<chuckles> <laughs> Tira-tira, maestro.
Yun yung, o yun yung gustong-gusto ng mga babae. Kasi mamaya matutulog yun, sasabihin nun.
Mm.
Parang niloko lang ako ni Mister Kilay, iba daan niya eh. <laughs> Parang ba't ba doon din daw siya dadaan?
<laughs>
Tapos sabi niya, natira yung pagkain, nakita ko, kukunti naman yung kanin eh. Ngayon, ma, ma, habang natutulog yung babae, siya na magtatagni-tagni nun.
<laughs>
Siguro may gusto sa akin to. Siya na magtatagni-tagni nun na, buti pa to caring eh, eh Pasko.
Ayan, oh.
Oh, alam mo, Pasko ngayon, liligaruhan mo siyempre. Pero puro mga indirect, huwag mong papahalata. Kapag marunong ka na mga indirect approach, mo kusa sa'yo magkakagusto yung isang Scorpio dyan na matagal na pala sa'yong naglalaway kasi ikaw pala ideal na nilalang niya. Kasi professional ka eh.
So, kailangan magha maghanap siya sa kapitbahay, maestro, kung sino yung Scorpio doon, 'di ba?
Oo, tama.
<chuckles>
Pwede rin sa kapitbahay, pwede rin sa mga Pisces yung ano eh, the girl next door. Pero ang napapangasawa nila, office mate nila.
Ah, okey.
Oh, maraming ganun.
So eto na nga maestro, sa question number three niya, may trabaho ako ngayon pero di ito sapat upang matugunan ang aking pang-araw-araw na pamumuhay. Miss F and Maestro, anong trabaho po kaya, ah, anong trabaho po ba ang bagay sa akin dito sa Pinas? Pinanghihinaan kasi ako ng loob na mangibang bansa. Thank you po and God bless. Ayan na.
Pinakamaganda nito, ganito. Maghanap ka muna na magiging girlfriend.
Ano? <chuckles> Ano?
Kasi pag hindi, habang nagtatrabaho ka, kaya ang prime o main objective mo ay magka-girlfriend na Scorpio, na Virgo, na Taurus, pwede rin Capricorn.
Hmm.
Bas, pwede rin Cancer at kapwa mo Pisces. Kapag may girlfriend ka na, tsak, doon na magsisimulang gumanda pa, lalo nang gumanda ang iyong kapalaran. Kasi kailangan-kailangan ng mga hopelessly romantic na Pisces ang kakwentuhan. Magkaroon ka lang ng kakwentuhan at mailabas mo lang sa kanya yung magaganda mong pangarap at idea, eh para ka nang nakajackpot ng isang swerteng nilalang. Alam mo, ang swerte, hindi totoo na tumama ka sa loto, swerte ka. Nanalo ka sa raffle, swerte ka.
Mm.
Totoo yun. Pero may isa pang swerte na hindi natin napapansin. Dumating lang sa babae. Dumating lang yung babae na magpapasaya sa'yo. Dahil nakakita ka na nga ng liligawan, tapos naging malapit kayo. Eh, napakalaking blessing na sa buhay ng isang Pisces, yung karelasyon na nasabi natin. Kaya maghanap ka nun at kusa sa'yo ibibigay ni God yun ngayon twenty twenty-six. At siyempre, sa panahon ng Scorpio, suswertehin ka.
At ang panahon ng Scorpio ay magsisimula ngayong kalagitnaan ng October hanggang November. At bakit ka naman suswertehin sa panahon ng Scorpio? Dahil ang Scorpio ay malakas ang loob na isang water type sign. Pag nakakita ka niyan sa panahon na to ng Scorpio, tuloy-tuloy ka ng suswertehin at magiging maligaya sa buhay. Kaya ang buod ng pag-aanalisa na yung kapalaran, Mister Kilay, sabi sa akin ng zodiac sign kong Pisces, hindi si Maestro may sabi niya na.
Hmm.
Sabi sa akin ng mga data ko, kailangan ko pala ng shoulder to lean on.
Oo. Oo.
Kailangan ko pala ng inspirasyon. Kailangan ko pala ng kausap.
Oo.
Kailangan ko pala ng object of love. O kailangan ko pala ng love interest. At pag daw na-identified ko yun, yun ang magsisilbing mapa patungo sa isang malaking kayamanan ng tagumpay at kaligayahan.
Naku maestro, tingin mo ba kailangan baguhin niya rin yung kanyang pirma?
Naku, buti nasabi mo, napakaganda na ng kanyang pirme.
Ah, talaga?
Kaya lang, nawalan siya ng tiwala sa sarili niya.
Pabalik-balik ba?
Yung mga ganitong pirma ay uh, kulang ng ayuda sa kanyang mga magulang, kapatid, nanay, tatay, kulang ng tulak.
Hmm. Hmm.
Kabaliktaran nung kinalakihan kong pamilya. Yung kinalakihan kong pamilya, sabi ng nanay ko, ang guwapo ni Maestro ah.
Hmm.
Tapos, kamugat-mugat ko, katotohanan, <laughs> hindi pala ako gwapo.
Wow.
Hindi naman sa niloko ko.
<laughs> Grabe naman.
Ah, hindi naman sa niloko ko ng inang ko.
<chuckles>
Hindi ako, alam mo, malawak isip ko.
Oo.
Hindi ka niloko ng magulang mo.
Oo.
Alam mo, sina, Miss F, ang ganda mo, pang Miss Universe ka.
Oo, gano'n talaga. Oo, nanay ko nagsabi niyan, eh.
Hindi ka niloko. Ha?
Nanay ko rin nagsabi niyan.
Hindi ka niloko. Kasi nalaman mo, hindi ka pala pang Miss Universe. Ang pangit mo pala. Hindi ka niloko.
Hmm.
Namali lang ng nanay mo.
Ano?
Kasi mahal ka niya.
Hmm.
Kaya kapag gano'n ang kala, kinalaki mo environment, maganda ka ako, sa, sasabihin sa akin ng mga kapatid ko, Hil, ang galing mo sa chess.
Mm. Oh. <chuckles>
Kahit di ako magaling. <laughs> Nag-champion tuloy ako, gano'n sa, Hil, ang talino mo, na-honor tuloy ako.
<chuckles>
Gan- eh, nung college na ako, sabi ko, hindi ako matalino, <laughs> puro ako singko, pinagloloko ako ng mga kapatid ko eh. At least, nakatapos ako ng pag-aaral.
Nag-isip bigla, eh, 'no?
Tapos sabi, ayan, at kapag ka yung environment na kinalakihan mo, hindi naman sa niloko ka, no?
Ah, yun importante.
Ini-encourage ka.
Hmm.
Whatever na tama yung sinabi sa'yo, mali o tama, dun magsisimula ang isang napakagandang kapalaran. Kaya yung mga lagda na naburara, na baboy. Kasi hindi siya in-encourage sa pamilya niya na magaling ka, malakas loob mo, malayo mararating mo, daig mo pa kami ah. Ganyan maganda pang encourage eh.
Oo.
Kaya nung nagkaanak ako, hindi nakakarinig ang anak ko sa akin na hindi ka marunong, ang bagal mo pumakeup, mga negative.
Oo. Oo, kailangan yung ka-push.
Lahat sinasabi ko, oo, mas matalino ka pa kay Jessie ah, yung kapatid ko matalino. Tapos sabi ko, mas magaling ka pa sa akin, ah. Ang bilis mong magkabisa. Alam mo yung mga anak ko, honor.
Hmm.
Niloko ko eh, <laughs> niloko ko.
<laughs> <chuckles>
Hindi, hindi ko niloko. Then, in-encourage ko na apakatalino mo pala eh.
Oo.
Eh, totoo, naging honor.
So, dapat gano'n talaga maestro, 'di ba? Maging ano ka, supportive.
Kailangan ng isang tao ang encouragement. O kaya kapag ka ang lagda medyo toward left, na burara pa, na wala nang nagsasabi sa kanya ng magaling ka, ang hus.
Hmm. Hmm.
Eh, totoo, napakagaling mo naman talaga dahil Pisces ka eh. Bihira sa Pisces, di magagaling.
Hmm.
Wala lang nagsabi sa'yo, wala lang nag, nag, ano ba tawag dito? Humubog, nagmolde sa'yo na ganito ka.
Oo, mm.
Parang yung sisiw, yung sisiw, nawala.
Oo.
Yung sisiw, itlog kasi siya noon eh, itlog siya.
Sunod-sunod lang.
No?
<chuckles> O wala.
Tapos, napunta siya sa itlogan ng agila.
<chuckles>
Napisa siya ng agila. Tapos, nasama siya sa mga kapatid niyang agila.
Oo. Oo.
Tuwang-tuwa yung sisiw. Akala niya agila siya. <laughs> Nung bandang huli, lumipad siya.
Hmm.
Sa gilid ng bangil.
Bagsak.
<laughs> Oo, doon niya nalaman hindi pala siya agila.
<chuckles>
At least, niligtas siya nung agilang nanay niya. Ang buod, kailangan malaman mo na magaling ka.
Oo.
At kapag nalaman mo na magaling ka at talaga namang magaling ka, doon magsisimula ang swerte at magandang kapalaran. Para malaman mong magaling ka, Mister Kilay, eh alisin mo na yung pag-kroke sa iyong lagda.
Hmm.
I-toward right mo na. Eh, kung gusto mo may guhit, sa ilalim para mabasa yung pangalan mong B R N O. Kailangan nababasa ang name para hindi na burara, hindi kinancel.
Hmm.
Sabi, di ba, o yung mga mali nyo sinulat, burahin nyo na. Eh, ballpen ang ginagamit, walang pambura. Guguhitan mo sa gitna, eh bura na. Eh, ganun ang naging lagda mo. Guhitan, o burahin nyo na yung mga mali nyo sinulat. Ginuhitan mo sa gitna, binura mo, di mo sinasadya. Ang ibig pala sabihin nun, nawawalan ka ng encouragement sa sarili mo, inner self.
Oo. Hmm.
Kaya baguhin mo yung lagda mo, wag mong ilagay yung guhit na pag ganun. Pag, sir, pag ano mo kasi ng end stroke na, iganon mo eh. Pwede iganon mo, pabura, pero sa ilalim mo ilagay yung straight line para wag tamaan yung mga letter. Kapag nagawa mo yan, eh makikita mo, magiging tunay kang Pisces. Parang yung kwento ko, yung sisiw ay magiging isang totoong agila at magtatagumpay at mas mataas ang malilipad mong pangarap.
Agila, oo.
Eh napakaganda pa naman ng kanyang Guhit ng palad.
Ang galing.
Pansinin mo.
Oo, yung palad nga tatanong ko nga baka pwede siyang mag-abroad maestro, hindi ba? Wala ba siyang ano, travel line?
Pwede sa kanya lahat eh. Oo, napakalapad din, no? Napakalapad.
Oo.
Tapos yung headline niya, napakalinaw, walang bilog, walang latid.
Hmm.
Tapos, ang problema lang, tama siya, medyo nanghihinaan siya ng loob kasi magkasama yung headline at lifeline. Pero kumukurba, kaya napakarami niyang pangarap. Ang napakaganda sa kanya, yung mga sakit niya, hindi totoo. Kasi energetic din yung palad niya. Mataba din. Punong-puno ng libido. Punong-puno ng energy. Ang energy at libido ay at pwedeng i-convert sa material accomplishment. Punong-puno yung libido ng libido yung kanyang palad, kaya napakataba at napakagandang tingnan. Ang problema lang, nagsama yung lifeline at headline, kaya medyo nanghinaan ng loob. Kaya ang pangarap ko kay Mister K ay simulan niya ng baguhin ang kanyang lagda.
Hmm.
I-innovate niya na. Imbis na pa-cancel, ilagay mo sa ilalim yung guhit.
Ay.
At pagkatapos, siyempre, magsuot ka ng kulay na magpapasigla sa'yo. Dahil six, red. Dahil Pisces, yellow and green. Kapag nagawa mo yan, yung tatlo na lang na yan na kulay ang isuot mo. Red, yellow, green. At pagkatapos, maglagay ka ng alahas sa iyong ring finger o kahit na saan dyan.
Ayan, gold ba 'yan maestro, gold?
Oo, gold. Eh, meron na pala eh, oh. Pero mas makinang pa dyan dapat.
Mm.
Makinang, kulay dilaw. At kapag nagawa mo yan, madali mo na ma-attract ang swerte at magandang kapalaran na dala-dala ng zodiac sign mong Pisces at ng destiny number mong one.
Ayan, thank <laughs> Oh.
Magkaka-girlfriend ka, makakapag-abroad ka, at magiging maligaya.